Hello guys, magandang magandang umaga po. Happy Saturday po. Ako ay maglalakad-lakad, magsasapatos po muna. Walking exercise po muna ako. Tayo muna kayo dyan. Exercise po muna tayo. Lakad-lakad na lang muna. Walking, walking mo muna, hindi muna ako tatakbo. Parang kahapon eh, ako'y tumakbo na kahapon eh. Kung sa ano, ang aking mga muscle. Bagay, babasagin ko muna yung aking mga muscle.
Idol, gabi.
Ha?
Hagip, pare, hagip naman tayo sa Idol, ang lapit mong gumupit.
<laughs> Eh!
Idol.
Ay, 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 mga customer ko.
Kami sa'yo, idol.
<laughs> Ay, mga customer ko, ayan o. Mga ano. Okay, napadaan dito bago habang naglalakad, napadaan ako dito sa tindahan. Bibili ako mamaya ng ito, balatong. Oo. Ito po, nandito po ako sa may butika. Ako po ay bibili ng gamot. LSPU, baka meron po dito. Ito po si Boss, shout out po, Boss. Ito si Boss, <laughs> si Blas. <laughs> Magandang magandang umaga. Napadaan ko, nakita ko si Blas. Sabi ko, <laughs> ito, ito ako na kami papahag po kay Kuya Blas. <laughs> Ayan po, si Kuya Blas. Ito yung regular ko po ng customer na dating po nagpapagupit sa akin. Ito, nandito po naman ako sa tapat po ako ng Sampres Massage Spa. Pag gusto niyo pong magpa-massage, meron po dito, dito po. Ito nasa may, ito po, sa malapit na po dito sa may LSPU. Pag gusto niyo po magpa-massage, dito po kayo pumunta. Malapit po dito sa may LSPU. Kaya magpa-massage po kayo dyan pag gusto niyo magpa-massage. Ayan na po dito sa may tindahan, bibili na rin po ako ng, ito po, langgonisa. Napadaan ako dito, almusalin ko po. Ayan po. Bibili na ng pansit, bibili na ng pansit. Napadaan ako dito, ito ako'y mag-aalmusal na, pauwi na eh. Nadaan ako lang oh, ito. Ayan po.
Nadaanan ko, okay pa, ano na, pauwi na. Ay, ito po si Konsehal Celino, Doc Celino, ere, siya po ang ano po. Ito po mga senior, oh, mga nagwawalis. Ito po sila, oh. Naglilinis po ng karsada. Balatong na nakakrus na ako. Pabili nga pong balatong. Pabili nga pong balatong po.
Ilang balatong?
Sila pong balatong.
Isa lang?
Ito po yung nagtitinda po ng balatong. Kaya naman nakaubod ng, kaya na maghusga kung anong ubod po rin ng ano.
Ng sungit.
Ubod ng ano baga rin nagtitindang are.
Ubod ng sungit.
Ayan. Siya na po nagsabi, hindi po ako.